My channel, your channel, our channel, Leading Sunrise. Mga ka-citizen, narito tayo sa D. Tuazon at pupunta tayo sa warehouse sale ng Tigernu. At eto, papa-, papunta na tayo. Two street lang daw from D. Tuazon, corner Quezon Avenue. So pupuntahan natin yung Cuenco Street. Sa tapat lang siya ng P C C. So habang naglalakad tayo ay titingnan natin yung street. Ito yung unang street. At sa susunod na street ay yun na ang Cuenco. First time ko rin dito pumunta sa area na ito. At ayun, nakita ko na yung P C C. So next street is Cuenco na siguro. So ganito pala ang D. Tuazon, private. Walang dumadaan na pang public vehicle. So ayun, meron ako nakita isang jeep lang. So hindi, hindi ako sure kung anong biyahe yun. So nilakad ko na lang. Total, dalawang street lang naman at naandun na yung kanilang warehouse. At sumakto naman na ngayon ay malapit na ang pasukan. So kailangan natin ng mga bag. Pero itong bag ay gagawin ko para sa travel at sa mga team building namin. So eto na, nakikita ko na yung second street na Cuenco. At kakanan na tayo dito. At eto na guys, sa harap lang daw sila ng P C C. Ito yung Philippine Cultural College. So punta lang tayo dito sa harap nito at makikita natin yung signage ng Tigernu.
So sa harap lang daw sila ng uh, building na ito. So punta pa tayo dun sa banda roon. Baka dito sa may poste ay makita na natin. Sa mismong tapat lang daw sila. At ito nga, nakita ko na. So kailangan nating tumawid. At ito yung kanilang signage. Andito sa may gate nila. Ayan ang kanilang signage. Hanggang June twenty na lang ang kanilang sale. So pasok na tayo. So para pala itong isang compound na malalaki ang bahay. Akalain nyo na nandito pala ang warehouse ng Tigernu. Ito yung kilalang brand sa mga social media. Maganda ang quality nito at mahal nga sa mga online. At natsambahan lang natin na meron pala silang warehouse dito sa Quezon City. At eto na, narito na tayo sa gate nila. Ayan ang kanilang mga item, mga bag, luggage, wallet. At nakita ko yung mga quality ng bag nila. Ang gaganda nga dahil maraming mga bulsa, zipper, maraming lagayan. At yung quality ng material is paghawak mo pa lang, malalaman mo ng best quality. So marami silang stock dito. Nagkalat lang yan dyan. Very accommodating naman yung mga staff nila. So lahat yan tinignan natin. Mura lang, merong mga below one thousand at me-, medyo naman may kamahalan yung iba. Pero sulit na sulit naman dahil na, ang original price is three thousand. So mabibili mo na lang na three, na one thousand. Ito yung kanilang mga luggage. At meron din sila yung luggage na di electric, yung sinasakyan sa papunta mga airport. So ayun, nasa dulo. Around thirty thousand ata yun. At eto nga guys, may nabili na tayo, dalawang bag. At meron pa siyang freebies na Type C for different, uh, gadget. So ayan, dito lang yan sa number forty-five C, Cuenco Street, Santa Mesa Heights, Quezon City. Sa tapat lang ng P C C, hanggang June twenty na lang ang kanilang warehouse sale.
Hanggang dito na lang sa ating short vlog. Until then, bye for now guys! Please like, share, and subscribe to our channel and click the notification bell para updated kayo sa ating mga videos. Thank you for watching!